Nakasaksak yan. Ayun, mag-power on. Pakihugot mo na. Yung switch, oh, hindi na yata nagkukontak pa na maayos. Kaya di gumagana yung motor ng ano, pressure wash. Gamit tayo ng tester para malaman natin kung putol yung pinaka-supply na linya. Ayan, sa resistance lang natin. Yan. Tumunog, ibig sabihin, hindi putol yung linya. Tumunog din. Ayan. Hindi putol yung linya. So ngayon, lagyan natin dito sa may switch. Ito yung switch niya. O, ito yung may problema. So, trouble natin dito. <clears throat> Supply. Yan, yan natin. Titestingin natin yan dito. Puputulin na natin yung linya. Palitan na lang natin ng <clears throat> ibang connection. Bago switch. Test natin yung switch. Go. On. Okay yung ano niya, switch niya.
Saksak na.
Nakasaksak na?
Oo.
Mabalik ka na naman yan dun.
Yan talaga. Pakihugot mo na.
Wala, dito.
Okay na?
Opo.
Kung mo na isaksak ha. Palitin natin ito. Sige daw. Wala pa rin ha. Yeah, bumugutin natin. Testing ko muna yung voltahe.
Hugutin ko hindi.
Wag. Testing ko yung voltahe. Meron eh. Power.
Ay, kawawa.
Hugot! Ayaw talaga.
Nasa motor.
Hinugot mo na?
Oo.
Nakasaksak siya kanina.
Oo.
Ayaw talaga. Oo.
May maras gata. Oh! Uy, papansin ka.
Hindi na maganda yung contact niya. So
May na ano eh.
wala naman ako mabibiling ganito dito sa mga hardware dito. Kasi ito, special switch to eh. Talagang nakadesign to para dito sa ano, pressure washer. So baka makabili pa ako ito, pupunta pa ako ng Raon. So, mabuti pa ako maghapon. So, gagawa na lang natin ng paraan para magamit ko ito. Ito na muna. Kaya diskartehan na lang muna, diskarte. Para magamit lang. Pero may ano nga, sus.
Oo, kasi mababa, oh. Oo. Oo. Oo, tignan siya, oh. Ay, aray. Para tayo. Aray, aray. Tumawag ako sa ko.
Hirap pang isalpak.
Ako muna lang talaga gamit. Kasi ikaw nalibigan. Ako na tayo nakakagap. May tablet na ako na pala yung kay Kiray. Puta, iramin siya. Wala ka pa din na tayo. Ito na sa'yo. Zero percent. Saan?
Wala po tayo magsalpak.
Ito, naglalaro si Zoe. Ayan. Bye.
Pabili. Asukal, liwa.
Pakisaksak nga, Chris. Para matesting.
Doon.
Ano?
Yan na.
Okay na. Sinaksak mo?
Ano gusto? Dito.
Saksak mo lang. Tuloy mo lang.
Ano lang, 8 lang ito.
Okay na. Okay na yan. Ito lang naging problema. So, ito na muna yung magiging temporary switch niya. So, hindi naman ito mababasa.
Ito bilang ka rin.
Layo naman ito sa pag-i-spray. Ano. So, hindi natin niya magamit. Parang hanap tayo ng ganitong switch, baka abutin pa tayo ng kinabukasan nito. Makakabili lang tayo nito, pumunta pa ako ng round. Sa round lang mga halos talagang marami tayong mabibili ganito. Ayan, okay na yan.
Lord.
Magagamit na yan, magagamit na. So yun guys, maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Nelson Mix Vlog. So yun, supportahan niyo po. Salamat!